Hindi nila sasabihin sa'yo kung kailan ang huling pagkakataon na tumingin ka sa sarili mo sa salamin at nagtanong, "Ano nga ba talaga ang nakikita nila sa akin?" Hindi ito tungkol sa itsura, hindi ito tungkol sa mamahaling relo o bagong sapatos, dahil may mga lalaki na tahimik lang, hindi matangkad, hindi perpekto ang damit, pero hindi mo sila makalimutan. Ang dahilan? Presensya. Hindi mo ito mabibili, hindi mo ito mahihiram, at lalong hindi mo ito mapepeke. Ito ay ibinubuga mula sa sentro ng isang lalaking disiplinado. Kalma, hindi dahil walang gulo sa loob niya, kundi dahil natutunan niyang tumahimik sa gitna ng unos. Kapag nakatingin ka sa isang babae at siya lumingon pabalik, ang unang niyang hinahanap ay hindi kulay ng mata, hindi hugis ng mukha. Tinitimbang niya ang lalim ng titig mo. Ito ang hindi alam ng karamihan. Ang mata ng lalaki ay salamin ng kanyang paninindigan. Kapag ikaw ay nakatingin na walang takot, walang galaw ng kaba, walang paglilihim, nagsasalita ang katahimikan mo. Sinasabi nito, "Narito ako, hindi ako nagtatago, hindi ako naghahanap ng permiso." Ganyan ang tingin ng lalaking hindi kailangang ipaliwanag ang sarili. At kapag hindi ka umiiwas ng tingin, kapag kaya mong manatiling nakatitig ng walang kagat ng pag-aalinlangan, nakikita ng babae hindi lang ang anyo mo, kundi ang pundasyon mo. Dito nagsisimula ang lahat, pero hindi nagtatapos sa mata. Dahil ang mukha mo, kahit wala kang sinasabi, ay umuukit na ng kwento. Bago ka pa magsalita, naramdaman na nila kung gulo ka o kalma, kung desperado ka o buo. At ang nakakagulat, hindi mo kailangang ngumiti. Ang kailangan mo lang ay bitbitin ng isang ekspresyon na parang sinasabing, "Alam ko kung sino ako, at kahit hindi mo ako kilala, hindi ako natitinag." Ang lalaking marunong magpigil ng galit, maglaman ng takot, magtago ng lungkot, hindi dahil nagpapa-cool, kundi dahil pinili niyang manahimik. Yun ang lalaking pinagkakatiwalaan kahit ng mga hindi niya kilala. Hindi siya sumisigaw, hindi siya nagpapatawa, hindi siya nagmamagaling. Pero sa bawat iglap ng kanyang mata, sa bawat tahimik na galaw ng kanyang panga, nararamdaman mong hindi siya nagbibiro. At sa tuwing naglalakad siya, taas noo, likod tuwid, balikat bukas, parang hindi niya iniisip ang tingin ng iba, pero ramdam mong alam niya ang epekto ng kanyang presensya.
Ito ang hindi kayang pekein, ang postura ng isang lalaking alam ang pinanghahawakan niya sa buhay. Kahit simpleng pag-upo, kahit paanong huminga, nakikita mong hindi siya aligaga, hindi siya nawawala, wala siyang kailangang habulin. Dahil ang katawan niya mismo ay nagsasabing, "Narito ako, buo, hindi ako kailangang ipagtanggol." At kung naramdaman mo ito habang binabasa mo ang mga salitang yon, maghanda ka sa susunod. Kung naramdaman mong tumahimik ang loob mo habang binabasa mo ang mga salitang yon, ibig sabihin may alam kang hindi na kailangang ipaliwanag. At bago tayo magpatuloy, sabihin mo sa amin saan ka nanonood ngayon dito sa Pilipinas. Binabasa ko ang bawat komento. Ilagay mo rin anong oras ka karaniwang nanonood ng ganitong klaseng mga video. Gabi ba, madaling araw o habang nagtatrabaho? Gusto naming malaman kung kailan dumadaloy ang mensaheng ganito sa katahimikan ng oras mo. Ngayon, huminga ka ng malalim dahil ang susunod na bahagi ay para sa lalaking hindi natatakot sa mga detalye. Sa bawat amoy ng malinis na katawan, sa bawat buhok na inayos ng hindi sobra, sa bawat damit na hindi mamahalin pero maayos ang tiklop, nagsisimula ang disiplina. Hindi ito tungkol sa vanity, hindi ito pagyayabang, ito ay respeto. Respeto sa sarili, respeto sa mundong ginagalawan mo, respeto sa mga taong makakasalubong mo kahit isang beses lang sa buong buhay. Ang kalinisan ng isang lalaki ay hindi kailangang ianunsyo. Nakikita ito sa simpleng pagkuskus ng kuko, sa tahimik na presisyon ng kanyang pag-aayos. Kapag naamoy ka at amoy sabon ka lang, hindi pabango, hindi alikabok, hindi sigarilyo, ramdam nila, may lalaking pinipiling hindi pabayaan ang sarili kahit walang nakakatingin. Yun ang sining ng disiplina, ginagawa mo kahit walang pumuri, kahit walang nakakakita, kahit hindi uso. At kapag pinagsama mo ang ayos ng buhok, ang simple pero malinis na damit, at ang amoy ng lalaking hindi sumusobra, nabubuo ang isang anyo na hindi matimtim pero hindi rin basta. Dahil ang estilo ng isang tunay na lalaki hindi sumisigaw, hindi nangangailangan ng label, hindi kailangang alamin kung anong brand ang suot niya. Ang kailangan lang, paninindigan sa pagpili.
Hindi siya padalos-dalos, hindi siya nagpapadala sa uso. Nagtitiklop siya ng damit sa paraang alam mong may ritmo ang kilos. Pumipili siya ng sapatos na hindi makintad pero alam mong tumagal sa ulan. At yun ang hindi napapansin ng marami. Ang katahimikan ng kanyang mga galaw, ang sining ng hindi pagiging pabaya. Kapag ang isang babae ay humarap sa isang lalaking ganito, hindi niya agad masasabi kung bakit siya huminto, pero alam niya, hindi ito basta lalaki. Ito ay isang presensya, isang anyo ng kontrol, isang aura na hindi sumisigaw pero hindi rin pwedeng balewalain. At dito nagsisimula ang tunay na paghanga sa lalaking hindi sinusubukang mapansin kundi imposibleng hindi mapansin. Ang kilos mo ay tula ng iyong katahimikan. Hindi ito tungkol sa dami ng sinasabi mo, kundi sa paraan mong paglakad sa kwarto, sa kumpas ng kamay mo habang nagsasalita, sa galaw ng mata mo habang nakikinig. Ang lalaking may halaga, hindi umaasta, hindi nagpapakitang gilas, pero bawat galaw niya may timbang. Hindi marahas, hindi rin mabagal. Tamang-tama lang para malaman mong alam niya kung saan siya naroroon. Kapag kumilos ka na may direksyon, hindi mo kailangang sabihin na alam mo ang ginagawa mo. Nakikita na iyon. At ang katawan, ang katawang inalagaan, pinalakas, pinanday sa pagpupursigi, ay hindi lang anyo. Ito ay patunay. Hindi mo kailangang maging bodybuilder. Hindi mo kailangang may six-pack. Pero kung kaya mong buhatin ang sarili mong bigat araw-araw, sa gym, sa trabaho, sa buhay, yun ang hinahanap nila. Lakas na hindi ingay, tiyaga na hindi ipinagmamalaki. Kapag ang isang babae ay tumingin sa isang lalaking may katawan na halatang inalagaan, hindi niya lang nakikita ang muscle. Nararamdaman niya ang disiplina. Nararamdaman niya ang mga umagang bumangon kahit puyat, ang mga tanghaling hindi kumain ng sobra, ang mga gabing piniling matulog maaga kaysa makipag-inuman. Lahat ng ito, tahimik na nagsasalita sa pamamagitan ng postura, kilos at katawan. At sa dulo, isang detalye ang madalas makalimutan ng marami, ang amoy. Hindi ito usapang pabango, usapang kalinisan ito. Kapag ang lalaking kaharap mo ay amoy fresko, amoy malinis, hindi matapang, hindi pabigla, parang lumilikha ito ng espasyo kung saan ligtas huminga.
Ang simpleng bango ay nagiging paanyaya na, narito ako, hindi kita sasalubungin ng ingay, kundi ng ayos. Dahil ang amoy ay alaala. At kung kaya mong iwan ng tama, tahimik at malinis na alaala sa pagdaan mo, mas malalim ang epekto kaysa kahit anong salita. Ito ang hindi nila sinasabi sa'yo sa harap, na sinusukat ka hindi sa yabang, kundi sa pagpipigil mo sa yabang. Na hinahangaan ka hindi sa pananakot, kundi sa kalmadong respeto sa sarili. At ang unang tingin na binibigay nila sa'yo ay hindi lang usapang itsura, kundi ng bigat ng presensya. Ang lalaking desente, disiplinado, tahimik pero buo, siya ang naiiba. Siya ang inaabangan kahit hindi siya ang maingay. Ang lalaking may disiplina ay hindi kailangang magpaliwanag, sapat na ang kanyang presensya. Isulat ang salitang katahimikan kung ito'y tumama sa'yo. Hindi pa ito sarado kung sa loob mo ay may natitirang apoy na kailangang pangalanan. Kung gusto mong dagdagan, palawakin ang lalim, ituloy sa iba pang aspekto ng presensya o ipasok ang iba pang eksena ng katahimikan, aksyon o paninindigan, handa akong ituloy. Sabihin mo lang, anong direksyon ng gusto mong sumunod? Pwede pa nating dagdagan, paningisan, o buuin sa isang pirasong obra kay Golpea Mas Hondo. Ngayon, habang natatapos mo ang pagbabasa nito, isipin mo ang sarili mo na naglalakad sa isang silid na puno ng mga tao. Hindi mo kailangan ng anumang salita o kilos upang mapansin. Ang iyong presensya lamang ay sapat na. Ang iyong katahimikan ay nagsasalita.